Ipinagbili si Jose at dinala sa Ehipto. Isang araw, nasa Shekem ang mga kapatid ni Jose at pinapastol doon ang kawan ng kanilang ama. Sinabi ni Israel kay Jose, "Pinapastol ng mga kapatid mo ang mga tupa sa Shekem. Gumayak ka at sumunod sa iyong mga kapatid doon." "Opo," sagot ni Jose. Sinabi pa ng kanyang ama, "Tingnan mo kung nasa mabuting kalagayan sila. Pagkatapos, bumalik ka agad at nang malaman ko." Lumakad nga si Jose mula sa libis ng Hebron at nakarating sa Shekem. Sa kanyang paglalakad, nakita siya ng isang lalaki at tinanong kung anong hinahanap niya. "Hinahanap ko po ang aking mga kapatid na nagpapastol ng aming kawan," sagot niya. "Saan ko po kaya sila makikita?" Sinabi ng lalaki, "Umalis na sila at narinig kong sa Dotan pupunta." Sumunod si Jose at natagpuan nga roon ang mga kapatid. Malayo pa lamang, natanaw na siya ng mga ito. Nagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, "Ayan na ang dalubhasa sa panaginip. Patayin natin siya at ihulog sa balon, at sabihin nating pinatay siya ng mabangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip." Narinig ito ni Ruben at tinangka niyang iligtas si Jose. Sabi niya, "Huwag, huwag nating patayin. Huwag natin siyang pagbuhatan ng kamay, ihulog na lamang natin siya sa balon." Sinabi niya ito, sapagkat balak niyang iligtas ang kapatid at dalhin ito sa kanyang ama. Paglapit ni Jose, hinubad nila ang mahabang damit nito na may manggas, at pagkatapos, binuhat siya at inihulog sa isang tuyong balon. Habang kumakain sila, may natanaw silang pangkat ng mga Ismaelitang mula sa Gilead. May kargang mga sangkap ng pabango ang kanilang mga kamelyo na dadalhin sa Ehipto. Sinabi ni Juda sa kanyang mga kapatid, "Wala tayong mapapala kung papatayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa, ipagbili na lamang natin siya sa mga Ismaelita kaysa ating saktan. Kapatid pa rin natin siya, laman ng ating laman at dugo ng ating dugo." At nagkasundo sila. Kaya't nang may dumaang mga mangangalakal na Midianita, iniahon si Jose ng magkakapatid at ipinagbili sa halagang 20 pirasong pilak. At dinala si Jose ng mga Ismaelita sa Ehipto. Pagbalik ni Ruben sa balon, nakita niyang wala na roon si Jose. Dahil sa labis na paghihinagpis, pinunit niya ang kanyang damit, lumapit siya sa kanyang mga kapatid at ang sabi, "Wala na sa balon si Jose. Ano ang gagawin ko ngayon?" Nagpatay sila ng kambing at itinubog sa dugo nito ang hinubad na damit ni Jose. Pagkatapos, dinala nila ito sa kanilang ama at sinabi, "Nakita po namin ang damit na ito, tingnan nga ninyo kung ito nga ang sa mahal ninyong anak." Nakilala niya agad ang damit. "Kanya nga ito, pinatay ng mabangis na hayop ang anak ko. Tiyak na nagkalure-lure ang kanyang katawan." Sinira ni Jacob ang suot niyang damit, at nagsuot ng damit panluksa. Ipinagluksa niya ng mahabang panahon ang nangyari sa kanyang anak. Inaliw siya ng mga anak niya ngunit patuloy ang kanyang pamimighati. Sinabi niya, "Mapupunta ako sa daigdig ng mga patay na nagdadalamhati dahil sa pagkawala ng aking anak."
Patuloy siyang nagluksa dahil kay Jose. Samantala, pagdating sa Ehipto, ipinagbili si Jose ng mga Midianita kay Potifar, isang punong kawal ng Faraon at kapitan ng mga tanod sa palasyo.